Accountant ako, pero farm mode muna tayo. Kailangan din natin ng itlog para sa bahay. Yep, mga produce ko rin ang kinukonsume namin sa bahay.
Pag may produkto ka, dapat ikaw yung unang naniniwala sa produkto mo.
Bago natin kumbinsihin ng iba na maniwala sa produkto natin. At applicable yan sa lahat ng produkto at negosyo.
Kamustahin natin si John B. Di ba na nakaraan, pinalipat ko sila. Pinalipat ko kina John Paul sa training paddock kasi nga kumakawala siya. Pinasisira lagi yung paddock. Nakakain ng hulip. Sayang naman. Kamustahin natin. Bali dyan lang siya mga ilang araw lang o isang linggo para matutunan niya ulit na kailangan niya respeto ang ating electric fence. And then, after isang linggo, lalabas na ulit siya. Pero habang nandito siya, marami namang makukumpay dito sa labas kahit paano. Tayo tayo dyan, wala namang <laughs> kuryente yung ating energizer. Yeah. Hina. Hindi siya nag-charge. Baka kasi nakataklob siya. I-atras ko dito ng konti. Baka may kakaroon ng change kahit paano. Natatakloban kasi siya ng kawayan kanina. And on tayo. Saan mag-charge siya? Molasses na tayo para kay John B muna. Yun na. Huwag. Okay, may report. Si John Paul na.
Kay Lalubay.
May naninirang kambing.
Lagusan.
Nandito ka na, hindi na. Kailan niya ginagawa yan? Kahapon na umaga, nakita mo ng ganyan? So for repair na lang yan ngayong araw. <laughs> Ito talaga, mahilig itong mangumbang, masuwag. Ito. Ba't nandiyan ka naman, Angie? Wala kasi yung ina. Kamusta yung ina? Teka. Oh, doon, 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 doon. Angie! Dito! Samot sari. Ayan. <laughs> Nasuso pa nga siya. Tapos sinahayaan pa siya ni Gigi. Gutom ka? Wala kang itlog na stock. So dapat pag ikaw ay may negosyo, ikaw yung unang customer ng iyong sarili. So pag ako'y kumukuha naman, small na lang yung kinukuha ko lagi. Para yung malalaki sa customers na natin. So small lang lagi. Para update lang tayo sa ating sisiw. Ang ating sisiw ay ang lalaki na oh. Laki na ng mga sisiw natin. Yun lang. Kahawak pa ng ipot. Hayop. Diba? So magiging parte ng almusal natin ngayon ito. Pag may produkto ka, dapat ikaw yung unang naniniwala sa produkto mo. Ngayon, itlog. Okay, papasok na si Cup Beauty. Yun lang, peace.